Good evening and congratulations. Okay, i-cater na natin ang mga fans ng Rastro Rebels. <laughs> Unahin na natin, Rhian and Glaiza. Kasi syempre, reunited na kayo. Um, ang tagal inantay ng fans niyo. So, what was your first reaction nung nalaman niyo that you will be working again together? Even if, I'm sure very different ito than T R M D, ano? Pero at least yung fact kasi na magkasama kayo, excited sila.
Actually, before Sinagtala, magkasama na kami ni Rhian sa Sang'gre.
Ah, yeah.
So, ah, nung nalaman namin, parang ang saya lang kasi um, nagkakakwentuhan kami about the film. Tapos, um, hindi ito yung inaasahan nilang pelikula. Hindi pa ito. So, alam ko, aware naman din sila na may gagawin pa kaming isa pang pelikula. Pero parang pa, pa-bonus din to sa kanila, di ba? Um, that they'll see us in a different, uh, parang story, in different roles. And masaya kasi magkabanda kami, di ba? Parang um, si Rhian din is musically inclined. Hindi alam ng tao na nagda-drums talaga siya. <laughs> So magugulat kayo sa kanya dito. Talagang palong-palo po siya. <laughs> Hindi, ano po, mag- magaling siyang pumalo dito.
Witty.
<laughs>
Rhian.
Ah, ayun na nga, so we had already started working sa Sang'gre, so madalas na din kami nagkita. Pero in the days in between, nagkikita na din kasi kami sa Sinagtala. Um, even if we worked together before, uh, I feel like iba na din yung closeness namin ngayon ni Glaiza. And ayun na nga, gagawin pa naman namin yung movie na yon na inaasahan nila. Pero I feel that uh, inaasahan ko pa rin yung suporta nila dito. Dahil yung mga times naman after pa ng T R M D na uh, kahit may sariling project si Glaiza, sinusuportahan nila. Tapos yung may sarili din akong project, kahit hindi kami magkasama, sinusuportahan pa rin nila. So we're looking forward to hopefully seeing them in the premiere night uh, and in the cinemas after that. Ayun, so sana they can just uh, support us through this whole process. Marami pa kaming surprises for them this year.
Um, kasi yung T R M D was ten years ago, no? So, ang dami nang nagbago. So, ngayon, since ngayon kayo nag-reunite, paano din nag-change yung dynamics as friends, as work, as colleagues? Kasi sabi nyo nga, mas naging close din kayo ngayon. Paano nag-iba?
Kumita na kami. <laughs> Iba na yung mga pinag-uusapan namin, mga kandila, ganon, ah, cookies.
Yung mga interest namin.
<laughs>
Yun, gano'n na nga kami mag-isip.
Opo, yung mga pang-pa-happy na, ganun. Kasi before, parang ano ba, um, ano bang, mas focus tayo sa ano ta- talaga yung sa work eh. Though focus pa rin naman tayo ngayon, pero parang mas personal na rin yung mga pinag-uusapan namin, like life, di ba kasi ten years ago na rin yun, different yung, yung age namin noon. Ako parang I was like twenty-eight, ngayon thirty-seven na ako. So parang talagang nag-iba na yung dynamics, yung priorities namin nag-iba na, and ang saya lang din makausap si Ri sa ibang ano, ibang subject. Like, hindi lang about work, but about life.
Ako personally, I feel like medyo through time nabawasan yung pressure uh, for us. Para bang before kasi I felt like no matter what yung pinag-uusapan namin or no matter what uh, yung magiging interest namin or kung ano man yung ginagawa namin, laging nadadala pa rin yung usapan dun sa uh, tungkol pa rin siya sa T R M D, which syempre dahil mga artist kami at gusto namin mag-grow at mas marami pa kaming gustong i-explore ng mga roles. Um, ayun nga, parang nakaka-pressure siya to, uh, to make it about that. Um, pero now, uh, because we're older, we're more mature, we're more secure with ourselves, I don't think we feel the pressure as much. And we're free to really open up na to each other. And that's why I said kanina na iba na yung closeness namin ngayon, iba na yung friendship namin ngayon. Um, which I think, uh, will also translate to better chemistry also in the future.
Alright. Thank you so much and congratulations, everyone.
Thank you.